Ang
Ba't nakapati naman ako ah?
Nakapanti lang siya. Hinubad niya yung panty.
Uwe. Gusto ka na maglakad.
Ano yung lubot mo? Ha? Ano yung lubot mo? Ayan, pinipino na yung lubot mo na
Ba't sila?
Nag-ice cream.
Ano?
Sabi ko, pinapina na yung ice cream.
Lubog.
Sa'yo na. Sa'yo na may.
Yeah, tara. Uy, sayawan na, Day.
May doon, may.
Wala naman kayong lo. Meron na?
May mga boys dito eh. Alam niya, putulan ng sinilas. Mabuti pinahirap ako na apre.
Sige.
Sa'yo na may. Sino kasama? Ah!
O, bili na, mag-model ka na.
Uy, may ano pala dulo. Volleyball. 300 pesos lang.
Laki na! Saan 300 ka?
Mag-game na, ma!
Ito, sir.
Ma!
May araw sa maligo.
Dahil na kayo mamaya, di na tayo
Kaya nga na, ang gano na nga eh.
Matutulog na ako mamaya para Uy, pahinga ako pera, tita. Hindi ako yung...
Okay na.
Uy, bakit ako di kasali?
Ako.
Yata.
Bakit ako di kasali?
Ako muna isa. Oy, dapat ako lang eh, wala yung nanay mo ha. O bakit sumali ka sa akin?
Okay ta.
Dahan-dahan ha. Dapat nakatagilid lang.
Ma, ako din, picture mo din ako. Sige.
Kaya mo sila, be. Ikaw talaga. O, dapat ito. Oo.
Ah.
Uy, dito pala tayo.
Ah.
Ako muna!
Labas na nga eh.
Maganda na ba yun?
Ay, ma, napaka na.
Sige na.
Na.
Ayoko bang maligo? Gusto ko lang magpicture.
Ano ba naman yan? Ano tayo mag-enjoy? O, sayawan na lang.
Gusto ko lang magpicture-picture sana.
O, sayaw mo na. Sayaw mo na.
Ayoko muna maligo. Kasi kapag basa na yung buhok, pangit na.
O, kaya sayaw mo na tayo. Ay, ano yung kiat day?
Wala naman kayong loob eh.
Mabuhangin kita ba?
Okay na.
Di ba na inaayos nyo na yung
Okay na nga, maganda nga.
Uy, kunin mo yung cellphone ko kay Saysay akin na ha. Magti-TikTok kami ha. Ha?
Mamaya ata nagpipicture pa.
Ngayon na.
Eh, si Marjo no, nagpapapicture pa.
Saan?
Ayun si Marjo no.
Marjon, ka.
Photographer ka muna namin, babayaran kita.
Paano kasi?
Presyo agad.
Ma, ako naman picturean mo, ma. Doon oh. Ma, doon oh, sa may bato.
Mahirap doon na kayo pag nadulas tayo. Muntik ako mabudmo doon. Malaki ang bato madulas. Doon na naputol yung sinilas ko eh. Ah, dali, ah.
Bibigyan ako 50.
Talikod.
O,
Ayusin mo naman, Mayi.
Okay na nga na. Okay na. Ma, ako naman.
Uy, baka kahit ganito kababaw ito malunod.
Ako naman.
Hindi mabato, te, sa ilalim.